Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay muli na namang pinag-initan nitong si Bong ang uh, grupo nga ni Tanggol dahil nakita na naman niya na magkasama nga itong si Bubbles at si Tanggol, pero walang kaalam-alam na itong ang si Bong ay si uh, Tanggol na pala ang bagong trustee ngayon nitong si Chief Espinas, kung kaya't napag-utusan itong si Bubbles na ilibot sa buong uh, bilibid itong ang si Tanggol para alam niya ang lahat ng galaw at gawain doon, kung kaya't nakita at nakilala ng mga kaibigan nitong si Bubbles si Tanggol, na yung iba naman ay kinikilig na halos ayaw ng bitawan ang kanyang kamay. At dito naman ay sinabi nga dito ni uh, Bong kay Bubbles na baka gusto mong katayin ko yan. Ang sagot naman dito nito ngang si Bubbles ay bakit hindi mo subukan ng malaman kung ano ang iyong kakayahan. At dito naman ay muling nag-init itong ngang si Bong dahil nga sa hamon nitong si Bubbles, kung kaya't dito magkakainitan at wala naman palang ibubuga itong uh, si Bong dahil isa naman pala itong uh, lampa at wala naman kalakas-lakas, puro lang yabang at hangin sa katawan ang mayroon siya, kung kaya't dito nga malalaman nitong si uh, Chief Espinas ang bagong uh, kalokohan na namang ginawa nga nitong uh, si Bong dahil sobrang selos na selos nga kay Bubbles na akala mo naman ay uh, syota niya kung makapagbantay at kung makapagsalita. Akala mong meron nga silang relasyon nga nitong uh, si uh, Bubbles. At dito naman ay talagang enjoy na enjoy naman itong uh, si Mokang at si Ramon sa kanilang bakasyon na kung saan ay talagang uh, napaka-sweet nilang dalawa, at habang nakasakay sila sa kabayo ay tuwang-tuwa nga itong si Bubbles at uh, nagpamassage pa sila. Nasabi nga dito ni Bubbles na iba talagang magbakasyon ang mayayaman dahil nga kayang-kaya nilang pumunta sa kung saan man nila nais uh, pumunta dahil agad-agad silang may pangbayad at meron silang pera. At dito naman talagang uh, napil nitong ang uh, si Mokang ang uh, presensya nitong ang uh, si Ramon na kung saan ay talagang uh, unti-unti na ring napamahal itong si Mokang dito kay Ramon, at kung saan nga ay talagang uh, makikita mo ang kanilang pagsasama ay sobrang uh, bait. At dito naman ay akala mo naman kung sinong makaasta itong uh, si Roda na talagang nagpagawa pa ng isang malaking tarpaulin para lang uh, sabihin na si Tanggol ay talagang masamang tao.
At sabi nga dito ni Marites ay napakasinungaling mo, nagsinungaling ka na nga sa korte, pati ba naman dito bababuin mo pa ang pagkatao ni Tanggol. At dito naman ay tuwang-tuwa nga itong si Roda, pero isang araw may darating din sa'yo, Roda, na karma dahil nga sa iyong kasinungalingan kay Tanggol. At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang ang pambansang teleserye F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless and bye-bye!